Ikaw ba ay kasalukuyang nasa iyong pinakamababang estado? Sa tingin mo ba ay napakahina mo para ipagpatuloy ang paglalakbay sa buhay? Nabigo ka na ba ng mga tao ng ilang beses mo silang pinagkakatiwalaan? Kailangan mo ba ng taong makakatulong sa iyong maging matatag muli? Kung oo, para sa iyo ang video na ito. Malalaman mo sa video na ito na hindi ka nag-iisa. Ang ilang mga tao ay nakaranas ng mas masahol pa, ngunit maaaring magpatuloy dahil natagpuan nila ang kanilang lakas sa Diyos. Matutuklasan mo na ang pagiging mahina ay hindi ang katapusan ng buhay, ngunit maaari itong maging simula ng isang bagong buhay kung ikaw ay sapat na matalino upang makakuha ng lakas mula sa Diyos. Bago mo ipagpatuloy ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel sa YouTube na ito para sa higit pang nakaka-inspire na content na makakatulong sa iyong manatiling matatag sa pananampalataya sa lahat ng oras. Hindi nais ng Diyos na mabigo ka, ayaw niyang manatili ka sa iyong kahinaan. Nais niyang maging matatag ka sa Kanya, kaya siguraduhin panoorin mo ang video na ito hanggang sa huli. Si Paul the Apostle ay isang ebanghelista ng Ebanghelyo at isang iginagalang na apostol. Kinaya niya ang lahat para sa kanya. Maraming apostol, kabilang si Pedro, ang tumingala sa kanya para sa inspirasyon at lakas upang gawin ang gawain ng Diyos. Ngunit dumating siya sa puntong nawala ang lahat ng lakas sa kanya. Malamang na pagdududahan siya ng iba pa niyang kasamahan kapag sinabi niyang wala na siyang lakas para magpatuloy. Malamang na hindi mauunawaan ng mga tao na kahit si Paul ay maaaring manghina sa kabila ng kanyang kasigasigan. Marahil ay suot mo rin ang sapatos ni Paul ngayon at tila walang naniniwala na maaari kang maging mahina. Baka magtanong pa ang iba kung bakit ka dapat maging mahina. Mababasa sa dalawa Corinthians labindalawa, siyam, ngunit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ito ang salitang sinabi kay Pablo. Maaaliw ka sa parehong salita na sinabi ng Diyos kay Pablo. Nakatulong ang kasulatang ito na palakasin si Pablo, at gayon din ang sinasabi ng Diyos sa iyo. Ngayon, sinasabi niya sa iyo na ang iyong kahinaan ay isang paraan para maihayag ang kanyang kapangyarihan. Sinasabi niya sa iyo na ang iyong kahinaan ay isang pintuan upang maranasan ang kanyang pagiging perpekto. Malamang na naniniwala ka sa buong buhay mo na ikaw ay nasa iyong pinakamahusay kapag ikaw ay malakas. Marahil ay nabuhay ka sa ilalim ng ilusyon na ang iyong pinakamahalagang mga nagawa ay bunga ng iyong lakas sa pagharap sa mga hamon ng buhay at pakikipaglaban sa sarili mong mga laban. Well, hindi yun ang kaso. Ang mismong karanasang ito na iyong pinagdadaanan ay isang mapagpakumbabang katotohanan.
Ngunit may limitasyon kung hanggang saan ang kaya mong gawin sa iyong lakas. Sinasabi ng isa Samuel dalawa, siyam, babantayan niya ang mga paa ng kanyang tapat na mga lingkod, ngunit ang masama ay patahimikin sa lugar ng kadiliman. Hindi sa pamamagitan ng lakas na nanaig ang isa. Inulit ng talatang ito na walang sinumang tao ang tunay na mananaig kung ang tanging nabubuhay niya ay ang kanyang lakas. Ngunit para sa mga tapat na lingkod ng Diyos, gagabayan sila ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang lakas at patahimikin ang masasama para sa kanila. Isang mahalagang dahilan kung bakit hindi ka makakagawa ng buhay sa pamamagitan ng iyong lakas ay ang mga espiritual na puwersa sa matataas na lugar ay nakikipagbuno laban sa iyo. Ang ilan sa mga hamon at pagkabigo na iyong pinagdadaanan sa buhay ay hindi karaniwan, sila ay itinataguyod mula sa kaharian ng kadiliman. Marahil ay nahaharap ka sa mga pagkabigo mula sa bawat anggulo. Yung mga dating nandyan para sa'yo, bigla ka na lang tinalikuran. Ito ay hindi karaniwan. Minsan ang kinakaharap mo ay may espiritual na tono. Huwag magkamali sa paghahanap ng makatwirang paliwanag para sa lahat ng nangyayari sa iyo. Iniisip mo na ito ay pisikal lamang at magtatagumpay ka kung magpupursige ka ng husto. Ngunit hindi ka ba nagtataka kung bakit parang walang nagbabago sa kabila ng iyong mga diskarte at pagsisikap? Hindi ka ba napapagod sa pag-ikot sa isang bilog? Maniwala ka man o hindi, hindi ka nakikipagbuno laban sa laman at dugo, ikaw ay nakikipagbuno laban sa mga pamunuan at mga kapangyarihan, espiritual na kasamaan sa matataas na dako. Kakailanganin mo ang lakas ng Diyos para magtagumpay. Sinasabi sa Ephesians anim oras sampu minuto, sa wakas, magpakatatag kayo sa Panginoon at sa Kanyang makapangyarihang kapangyarihan. Isuot niyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makapanindigan laban sa mga pakana ng Diablo. Nais ng Diyos na maging malakas ka sa Kanya. Iyon ay kapag maaari kang manalo laban sa mga pakana ng Diablo. Ilang beses mong sinubukan ang bisig ng laman na nabigo ka. Ilang beses kang umasa sa iyong lakas na humahantong sa iyo sa hukay ng buhay. Nais ng Diyos na maging malakas ka sa Kanya, upang labanan mo ang iyong mga laban gamit ang Kanyang lakas. Siya ay hindi kailanman nabigo sa nakalipas na mga panahon, hindi kanya bibigin ngayon. Ang mga anak ni Israel ay nagkaroon ng maraming malapit na kamatayan sa Dagat na Pula, sa pakikipaglaban sa mga Kanaanita, Amorite, Hite, Perezeo, Jebuseo, at iba pa, ngunit ang Diyos ay dumaan para sa kanila.
Mayroong ilang mga pagkakataon na ang mga Israelita ay maaaring talunin dahil ang mga kaaway na lumaban sa kanila ay mas marami kaysa sa kanila, ngunit dahil sila ay malakas sa Panginoon, sila ay laging nanalo. At sa tuwing umaasa sila sa kanilang malalaking hukbo, at hindi sa Panginoon, palagi silang nabigo. Ito ay upang ulitin na ang pagkapanalo sa buhay ay hindi tungkol sa kung gaano ka katatag o kung gaano katibay ang iyong pader ng depensa. Ang mahalaga ay kung kaninong lakas ka nakasalalay. Tandaan na ang mga tao sa Jericho ay nagtayo ng isang matibay na pader ng depensa laban sa mga Israelita, ngunit ito ay nabigo dahil ang Diyos ay kasama ng mga Israelita. Walang pangyayari sa buhay na hindi mo malalampasan kapag pinili mong maging matatag sa Panginoon. Maging ito ay tagutom, depresyon, recession, o espiritual na mga labanan, ngayong alam mo na ang lakas ng Diyos ay hindi kailanman mabibigo sa iyo, paano ka magiging matatag sa Panginoon? Maaari kang maging malakas sa Panginoon sa pamamagitan ng paghahanap sa Kanyang mukha. Ang ibig sabihin ng paghahanap sa mukha ng Diyos ay palaging pakikisama sa Diyos, sa loob at labas ng panahon. Ang paghahanap sa mukha ng Diyos ay nangangailangan na gumugol ka ng kalidad ng oras sa Diyos sa panalangin at pagsusumamo. Hindi mo ba alam na sila ay lumalakad mula sa lakas hanggang sa lakas, bawat isa na humaharap sa Diyos sa Sion? Nagpapakita ka sa harapan ng Diyos sa Sion kapag palagi mong hinahanap ang mukha ng Diyos. Ang kanyang presensya ay nagbibigay sa iyo ng supernatural na lakas. Nagpapakita ka sa harapan ng Diyos sa Sion kapag sinasadya mong gumugol ng oras sa Kanya. Si David ay isang taong naghahanap ng mukha ng Diyos sa lahat ng oras. Palagi siyang gumugol ng oras sa presensya ng Diyos, ginagawa siyang manalo sa bawat laban. Siya ay may kamalayan sa Diyos sa lahat ng kanyang ginawa dahil alam niyang wala siyang lakas sa labas ng Diyos. Ang aklat ng mga awit ay naglalaman ng mga pagpapatibay ni David na ang Diyos ang kanyang lakas. Dapat kang matuto kay David at hanapin ang Panginoon at ang kanyang lakas. Dapat mong patuloy na hanapin ang kanyang mukha sa pamamagitan ng pananatili sa kanyang presensya. Kapag patuloy kang naghihintay sa Panginoon, lagi niyang babaguhin ang iyong lakas. Maaari ka ring maging malakas sa Panginoon kapag palagi kang kumakain sa salita ng Diyos. Ang Biblia ay nagsalaysay ng maraming kwento kung paano ipinakita ng Diyos ang kanyang lakas sa kanyang mga tao sa iba't ibang kalagayan.
Sa pagbabasa tungkol sa kanyang kahanga-hanga at kahanga-hangang mga gawa, makikita mo na maaari kang magtiwala at umasa sa kanyang lakas. Sa pagbabasa ng Biblia, mararating mo ang katotohanan na nais ng Diyos na ihagis mo sa Kanya ang iyong mga alalahanin dahil nagmamalasakit siya sa iyo. Mula sa kwento ng apat na lalaking Hebreo na naligtas mula sa hurno hanggang sa kwento ni Pablo na naligtas mula sa makamandag na kagat ng ulupong, malalaman mo na hindi kailanman binigo ng Diyos ang kanyang sarili. Maaari ka ring maging matatag sa Panginoon sa pamamagitan ng pagpapatibay ng iyong pananampalataya sa Kanya. Minsan lilitaw ang mga pangyayari upang yugyugin ka. Maaaring sobra-sobra na ang mga pagsubok at pagsubok, ngunit kung panghahawakan mo ang iyong pananampalataya sa Diyos, darating ang Diyos para sa iyo. Ang kwento ng apat na batang Hebreo na hindi yumukod sa gintong imahen sa kabila ng banta ng pugon ay dapat magpasigla sa iyo. Hindi sila natakot sa apoy, ngunit mahigpit nilang pinanghahawakan ang kanilang pananampalataya sa Diyos. Ang apoy na tumupok sa mga mensahero na naghagis sa kanila sa pugon ay hindi makapinsala sa kanila, dahil ang Diyos ay nasa tabi nila bilang kanilang lakas laban sa mainit na pugon. Si Daniel ay isa pang lalaking may di natitinag na pananampalataya sa Diyos. Siya ay isang tao na pinagbantaan, na titigil sa pagdarasal sa Diyos. Ang parusa sa hindi pagsunod sa utos ng hari ay ihagis sa yungib ng leon. Dahil nanatili si Daniel sa kanyang pananampalataya sa Diyos, ang lakas ng Diyos ay nahayag sa kanya, at hindi siya masasaktan ng mga leon. Mayroon ka bang mga problema na tila imposible? Hindi mo kailangang sumuko sa takot. Ang kailangan mo lang gawin ay magkaroon ng hindi natitinag na pananampalataya sa Diyos, at ang kanyang lakas ay darating para sa iyo. Kapag nananatili kang matatag sa Diyos, mapapatay mo ang nagniningas na sibat ng kaaway. Ang kanyang lakas ay mag-iingat sa iyo mula sa kasamaan. Maaari ka ring maging malakas sa Panginoon kapag nakasuot ka ng baluti ng katuwiran. Si Job ay isang taong namuhay ng matuwid, at dahil doon, hindi siya mahawakan ng dyablo, dahil mayroon siyang Diyos bilang kanyang lakas. Pinrotektahan din ng Diyos si Abraham laban kay Abimelech, ang hari ng Gerar. Papakasalan ni Abimelech ang asawa ni Abraham, ngunit dahil maaaring patayin si Abraham kung malalaman ng hari na asawa niya si Sarah, nagpasya siyang manatiling pipi. Ngunit dahil hindi pinahintulutan ng Diyos na magdusa ang kanyang matuwid na anak, sinalakay niya si Abimelech at ang kanyang sambahayan alang-alang kay Abraham, at naligtas si Sarah. Ito ay maaaring mangyari lamang dahil si Abraham ay matuwid at ang Diyos ay nakipaglaban para sa kanya.
Ang pamumuhay ng isang matuwid na buhay ay nagbibigay sa iyo ng pribilehiyong matamasa ang lakas ng Diyos dahil ang kaaway ay hindi makapaghahatid ng anumang akusasyon laban sa iyo. Ang mga matuwid ay ginagarantiyahan ang kaligtasan at proteksyon ng Diyos sa lahat ng oras dahil ang Panginoon ay palaging magpapatunay na siya ay malakas at makapangyarihan sa kanilang buhay. Kaya dapat mong tanungin ang iyong sarili at suriin sa iyong sarili kung ikaw ay matuwid sa harap ng Diyos. Kung hindi ka sigurado tungkol dyan, dapat kang tumakbo kay Jesus para sa paglilinis ngayon. Namatay siya para lamang sa iyo upang ikaw ay maging matuwid sa harap ng Diyos. Alisin mo ang iyong kasalanan at lumapit kay Jesus. Iyan ay kapag maaari kang makatitiyak ng lakas ng Diyos. Iyan ay kapag maaari kang maging karapat-dapat na maging malakas sa Panginoon. Ang pagiging matatag sa Panginoon ay maraming pakinabang. Ang isa sa mga benepisyo ay ang palagi kang mabubuhay sa tagumpay. Maraming bagay ang maaaring magparamdam sa iyo na ikaw ay talunan, ang pagkabalisa ng implasyon sa ekonomiya, tagutom, kawalan ng katiyakan sa buhay, ang panggigipit sa pagtupad sa pang-araw-araw na pangangailangan, pagkakasakit, at iba pa. Ngunit dahil pinili mong maging malakas sa Panginoon, makakatanggap ka ng biyaya na dumaan sa lahat ng ito. Alalahanin mo si Job. Dumaan siya sa maraming paghihirap. Nawala ang lahat ng mayroon siya, pati ang kanyang buong pamilya, ngunit hindi siya natalo dahil binigyan siya ng Diyos ng dobleng pagpapala para sa kanyang problema. Dahil siya ang matuwid ng Diyos, nagawa niyang lumabas sa kanyang sitwasyon ng matagumpay. Pinili niyang maging malakas sa Panginoon at hindi sa kasaganaan ng kanyang mga ari-arian. Pinili niyang maging malakas sa Panginoon at hindi sa impluwensya ng kanyang kasaganaan. Kaya naman nanatili siyang nakatayo nang mawala ang lahat. Kaya naman nanatili siyang tapat sa Diyos sa kabila ng kanyang kalungkutan. Maaari mo bang sabihin ang parehong para sa iyong sarili? Hayaang magbigay ng inspirasyon si Job sa iyo ngayon na anuman ang mayroon ka, nasa Diyos ka lamang magkakaroon ng tagumpay. Ang diablo ay laging nasa ilalim mo kapag ikaw ay malakas sa Panginoon. Kahit na tila nagniningas ang diablo, wala siyang kapangyarihan sa harap ng Diyos. Siya ay nasa ilalim ng Diyos at laging yumuyuko sa Diyos. Hindi lamang iyon, ang lahat ng inilagay ng Diyos sa kanyang selyo ay nasa itaas ng diablo. Kapag ginawa mo ang Diyos na iyong lakas, ang diablo ay otomatikong nasa ilalim mo dahil ang Diyos ay nakikipaglaban sa iyong mga laban. Makikita mo na sa kaso ni Job, hindi siya mahawakan ng diablo dahil may bakod ang Diyos sa paligid ni Job.
Ang pagiging matatag sa Panginoon ay nagbibigay sa iyo ng kalamangan laban sa dyablo sa lahat ng oras dahil ang paninibugho ng Diyos ay nasa iyo. Si Gideon ay isa pang halimbawa ng isang taong malakas sa Panginoon. Nakipagdigma lamang siya sa tatlong daan sundalo. Lahat ng bagay mula sa pananaw ng tao ay nagdidikta na siya ay matatalo sa digmaan dahil ang mga Midianita na kanyang kinakalaban ay dumating sa digmaan, kasama ang libu-libong sundalo. Ngunit dahil umasa siya sa Diyos at hindi sa kanyang lakas, nanalo siya sa pakikipaglaban sa mga Midianita. Ito ay upang ipaalam sa iyo na kahit gaano karami ang iyong mga kaaway, mayroon kang katiyakan na mananalo ka laban sa kanila dahil hindi ka malakas sa iyong sarili kundi sa Diyos. At dahil malakas ka sa Diyos, nasa ilalim mo sila. Ang isa pang makabuluhang benepisyo na matatamasa mo kapag malakas ka sa Panginoon ay ang pagiging matapang mo. Ang katapangan na ito ay tutulong sa iyo na harapin ang bawat problema at hamon na iyong nararanasan ng may biyayang nagpapahanga sa mga tao. Ipinakita ni Pablo ang katapangan na ito sa isla ng Malta. Kinagat siya ng isang ulupong, ngunit hindi siya natakot. Napailing na lang siya dahil sigurado siya kung sino at kanino siya. Siya ay lubos na nagtitiwala tungkol sa kanyang lakas sa Diyos na ang kanyang katapangan ay kitang-kita kahit nasa harap ng panganib. At dahil sa pagpapakita ng katapangan na ito, naging blessing siya sa marami pang tao sa isla. Maraming may sakit ang gumaling. Maaari kang magkaroon ng parehong patotoo tulad ni Paul. Walang sino man ang nakatitiyak sa buhay na walang problema, ngunit makatitiyak ka na hangga't pinili mong maging matatag sa Panginoon, malalagpasan mo ang lahat ng darating sa iyo. Hindi lamang iyon, ngunit magagawa mo ring maging mapagkukunan ng lakas at pagpapala sa iba, tulad ng ginawa ni Pablo sa iba pang mga bilanggo at sa lahat ng nasa dagat nang ang bagyo ay naging banta sa kanilang buhay sa mga Gawa dalawampu't pito, dalawampu't isa tandang bawas dalawampu't anim. Kung tungkol sa Diyos, binibigyan niya ng lakas ang pagod, at dinaragdagan ang kapangyarihan ng mahihina, Isaias forty, dalawampu't siyam. Kahit na ang iyong lakas bilang isang tao ay maaaring mabigo ng isang milyong beses, dapat kang maging matatag sa Panginoon. Hinding-hindi ka niya bibiguin. Manalangin tayo. Amang Panginoon, salamat sa salita na dumating sa akin ngayon. Natutunan ko na may limitasyon kung hanggang saan ang aking lakas. Natutunan ko na sa aking lakas ay hindi ako mananaig.
Ako ay dumating sa dulo ng aking sarili. Panginoon, buong pagpapakumbaba akong yumuyuko sa iyong trono ngayon dahil gusto kong maging matatag sa iyo. Nais kong magtiwala sa iyong kapangyarihan, hindi sa aking mga ari-arian. Kaya't lumalapit ako sa iyo, Ama, dahil alam kong mahina ako, at sa iyo, maaari akong maging malakas. Ipinagmamalaki ko ang laman at makalupang mga koneksyon, ngunit lubos nilang binigo ako. Nais kong palayain ang kasalanan at ang laman at pumasok sa iyong katuwiran. Hinihiling ko ang iyong awa, Ama, na maawa ka sa akin, at pawiin ang bawat tala ng aking kasalanan. Hayaang linisin ako ng iyong dugo sa bawat kalikuan. Jesus, tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Dalhin mo ako sa iyong katuwiran upang maging iyong anak at tamasahin ang iyong lakas. Tulungan mo ako, Panginoon, na laging maghintay sa iyo upang ako ay mabuhay sa pamamagitan ng iyong lakas. Tulungan mo akong hanapin ang iyong mukha at ang iyong lakas. Tulungan mo akong manatili sa pakikisama sa iyo sa lahat ng oras. Nais kong manalangin sa iyo sa lahat ng oras upang ang aking lakas ay mabuo sa iyo. Kahit na ang unos ng buhay ay lumalakas na gusto kong mag-alinlangan, tulungan mo akong maging matatag sa aking pananampalataya. Tulungan mo akong maging matatag at mag-ugat sa pananampalataya, upang lagi akong magtiwala sa iyong lakas anuman ang mangyari. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kahinaan. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga pagkabalisa. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kawalan ng katiyakan. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga kabiguan. Lumapit ako sa iyo para sa biyaya. Ipinagpalit ko ang aking kahinaan sa iyong lakas, Panginoon, at ipinapahayag ko na ako ay malakas sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, gawin mong mabuti sa pamamagitan ng pagpindot sa like button. Mag-iwan ng komento, ibahagi ang video sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa channel para sa higit pa.